Kung mahilig ka sa bangus, panoorin mo ang video na ito dahil for today's recipe ay magluluto tayo ng bangus recipe na siguradong mapapalaban ka sa kanin sa sobrang sarap. Welcome guys sa Kain Noypi! Una nating gawin ay magpainit ng mantika sa isang kawali. At kapag mainit na ito, iprito natin ang sitaw. Iprito lang natin ito ng bahagya, huwag natin itong i-overfry. Ganitong itsura ay okay na kaya hanguin na natin at isantabi muna. Isunod naman nating iprito ay ang talong. Huwag din natin itong i-overfry. Kung nanonood ka pa rin at this point mga kanoypi, paki-comment naman saang lugar kayo nanonood para alam namin kung saang lugar nakaabot ang video na ito. Isantabi muna ang mga napritong talong. Dahil magpiprito na tayo ng bangus, nagdagdag nga pala ako dito ng mantika. At ang sikreto pala para hindi matilamsik ang pagprito ng bangus ay ang itong non-stick pan. Charot! Nagbawas na pala tayo dito ng mantika. Gisahin na natin ang luya. Igisa na rin natin ang sibuyas. At syempre, bawang. Gisahin natin hanggang sa ito ay aromatic. At kapag naamoy na ng iyong kapitbahay ang iyong ginigisa, ilagay na natin ang kamatis. Ipagpatuloy lang natin ang paggisa hanggang sa ito ay lumambot. Once na ito ay malambot na, ilagay na natin ang bagoong alamang. At dahil di gaanong kaalatan ang nilagay nating bagoong alamang, maglalagay tayo dito ng kaunting patis. At syempre, ground black pepper. Gisahin lang natin ito ng bahagya bago natin ilagay ang mga napritong bangus. Lagyan natin ng coconut milk o kakang gata. Lutuin natin sa katamtamang apoy at hintayin lang natin na mag-reduce ang kanyang sauce. Baliktarin natin ang bangus kapag nag-reduce na ang kanyang sauce. Ilagay na rin natin ang mga napritong talong. Ilagay na rin natin ang mga napritong sitaw. Lagyan din natin ito ng siling haba. At syempre, siling labuyo. Mas masarap kasi ito kapag may anghang. Takpan at lutuin lang natin for a minute only. At this point ay luto na ang ating bangus recipe. Hanguin na natin at ihanda na ito sa lamesa. Ihanda na rin ang maraming kanin dahil talagang mapapalaban ka nito sa sobrang sarap. Huwag lang puro sigang o prito o paksiw ang gawin nyo sa bangus, mga kanoypi. Gawin nyo rin ito sometimes. Napaka-solid ang lasa at talaga namang mapapakanin ka talaga nito kapag ganito kasarap ang ulam mo. Kung natakam kayo for today's video mga kanoypi, itag at i-share nyo na ito sa mga friends at family ninyo para masubukan din nila ito.
Sa lahat ng ating avid followers and viewers worldwide, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at panonood. At kung bago ka pa lamang dito sa aming page, ay mag-follow ka na para updated ka lagi sa aming bagong recipe. Hanggang sa muli!